Alam niyo guys, hindi naman nakakapagtataka kung hahanapin nila si Vice President VP Sara. Kasi imagine mo, si Presidente BBM nagmi-meeting pa kung anong gagawin nila sa bagyo. Pagkatapos yung Vice President natin, andun na yung mga ayuda. Hinahatid na yung mga relief goods at napakain na yung mga nabahaan. 'Di ba? Ganyan ang tamang leader. Kaya tama lang na siya yung hahanapin, hindi si BBM, 'di ba? Kasi siya yung may talagang saktong gawa. Imagine nyo, sinabi mismo ng presidente ng Pilipinas na, anong gagawin natin? Hindi niya alam yung gagawin niya. Tapos sinabi pa niya na hintayin natin na umokay na yung sitwasyon, wala na yung bagyo, saka sila pupunta at tutulong. Huy, ano yan? Sa Bisaya pa, pulis kalinaw, kung peaceful na, saka lang kayo pupunta. 'Di ba? It's too late. Tapos meron pa siyang ambush interview at sinabi niya na lahat ng pwede nating gagawin, titingnan natin yung mga assets natin, kung pwede galing Mindanao. Aba, naisip niya yung Mindanao. Eh sino ba yung pinaka-able sa Mindanao, 'di ba? Yung Davao. Tingnan lang natin kung makakahiram ka sa Davao, eh anong ginawa mo sa mga tao sa Davao, 'di ba? Kaya alam nyo guys, kung meron pa dito na talagang naniniwala sa presidente, bulag na talaga kayo sa katotohanan. Kasi imagine mo, pati yung kalikasan na talaga ang nag-fact check sa presidente. Nung sinabi niya, 5,500 flood controls, yeah, tama, 5,500 flood controls completed ba? Palakpakan silang lahat. Tapos ang nangyari, agad-agad, 'di ba? Sunod-sunod yung bagyo. At isa pa, sabi niya, may mga EDCA bases dyan, 'di ba, para tumulong. Nasaan na yung mga sinasabi niyang tutulong? Wala naman, 'di ba? The Filipinos are left alone. Umiiyak na yung mga bata, 'di ba? Nakikita mo nasa bubong na. Tapos sa Batangas talagang meron pa isang congresswoman, sabi niya, pasalamat tayo kasi ang dami nating biyaya. Tapos ang nangyari, baha, 'di ba? Nasaan na ngayon kayo? Hindi nga kayo makita eh. Wala nga kayo dun sa namimigay eh. Ang nakikita kong namimigay, bago pa lang namigay yung iba, ang OVP, meron pang libreng sakay. Kaya again, hanapin niyo si VP Sara kasi siya ang totoong leader ng bansa natin. Tama nga yung sinabi niya, walang number one, number two lang.